Maaga pa lang ay ginising na si Mohammad ng kanyang ina.
Baba wants to talk to you.
Bulong ng ina sa kanyang tenga. Alam na niya ang sasabihin ng ama kaya parang ayaw niya pang bumangon. Alam na niya kung saan din mapupunta ang pag-uusap nila, sa pagtatalo. May ilang buwan nang kinakausap si Mohammad ng kanyang ama tungkol sa kanilang mga negosyo. Since last year, hindi na naging maganda ang pasok para sa kanilang kabuhayan at lubos na nag-aalala ang kanyang ama sa kahahantunan ng kanilang mga kumpanya. Ilang beses nang kinakausap si Mohammad ng kanyang ama at minsan nabanggit nito ang naisip na solusyon sa problemang kanilang kinakaharap.
Do you remember Miriam, the youngest daughter of my good friend Ahmed?
<sighs> Miriam, how could I forget? I think I know what you're about to say. Can we please find someone else? Anyone but her?
Miriam seems to really like you. I think this is a good opportunity. Unless you have a better idea, I think this is the only choice we have now.
Si Miriam ay kaisa-isang babaeng anak ng matalik na kaibigan ng kanyang ama. Ubod ng yaman ng pamilya ni Miriam at may koneksyon din sila sa palasyo dahil third cousin ng ama ni Miriam ang hari ng UAE. Kaya naman naisip ng ama ni Mohammad na ipagkasundo siya kay Miriam sa pag-asang iyon ang makakatulong sa kanila para masalba ang kanilang nalulugmok na mga negosyo. Hindi sang-ayon si Mohammad dito. May pagka-hopeless romantic kasi si Mohammad. Hindi naman sa ayaw niya sa arranged marriage dahil alam niyang parte na ito ng kanilang kultura, pero ang gusto niya, at least man lang type niya yung babaeng ipapakasal sa kanya. Ang problema, hindi gusto ni Mohammad si Miriam. Minsan na kasing nakita ni Mohammad sa isang gathering si Miriam at marami din silang common friends. Ang totoo, una pa lang nakita ni Miriam si Mohammad ay agad itong nagkaroon ng crush sa kanya. Kaya nagpapansin ito ng husto. Ang pagkakamali ni Miriam, masyado siyang naging agresibo. Kinontak niya lahat ng kamag-anak at kaibigan nila para tulungan siyang mapalapit kay Mohammad. Okay lang naman sana kay Mohammad kung may pagka-agresibo ang isang babae. Ang kaso mo, napag-alaman niya na hindi lang sa kanya nangyari ito. 14 years old pa lang, si Miriam, masyado na itong agresibo sa mga lalaki at may ilang ulit ng kung sino-sinong lalaki ang nagugustuhan nito at siya pa nga ang nagpapadala ng regalo dun sa kung sino mang lalaki ang nagugustuhan nito. Hindi naman pangit si Miriam, hindi rin naman kagandahan, sapat lang.
Normal, kumbaga. Yung tipong pag nakita mo siya for the first time, hindi mo siya lilingunin. Naalala tuloy ni Mohammad ang sabi ni Sarah, ang kanyang bunsong kapatid na babae.
Why don't you like Miriam? <laughs> She has a great body. With proper makeup, she will be fabulous.
I don't like women who has to wear makeup to look pretty. Don't get me wrong, I'm not after physical beauty. <sighs> I just don't like her character. And for me, character is important. I just feel that if we marry, it might not last long if she will not change. The thing is, I wouldn't want to change the person I marry. If I marry someone, I want her to be herself and not change for anyone else, not even me, her husband.
Nakabalik na sana ulit sa pagtulog mula sa pagkakagising ng kanyang ina si Mohammad nang narinig niya na may kumakatok ulit sa pinto ng kanyang kwarto.
I'm coming.
Pinilit ni Mohammad bumangon kahit na labag sa kanyang loob na harapin ang kanyang ama. Alam niyang pipilitin lamang siya nito na pormal nang makipag-usap sa pamilya ni Miriam para pag-usapan ang kanilang pag-iisang dibdib. 25 years old pa lang si Mohammad. Kung siya ang masusunod, pagtuntong pa niya ng 30, sana siya mag-aasawa. Marami pa kasi sana siyang gustong gawin. Pangarap niyang maging United Arab Emirates Air Force and Air Defense pilot, kaya nag-apply ito sa Khalifa bin Zayed Air College. Graduate na siya, actually, at kasalukuyan na nag-a-advanced training para maging ganap na Air Force pilot. Pero mukhang nanganganib na mapunta sa wala ang kanyang pangarap dahil sa takbo ng usapan nila ng kanyang ama. Mukhang gusto nito tumigil na siya sa pag-training bilang pilot at tumulong mag-asikaso ng kanilang negosyo. Isa pang ikinakatakot ni Mohammad ay ang ipagpilitan ng kanyang ama na magpakasal sa babaeng hindi naman niya gusto. Never pang nagkaroon ng seryosong girlfriend si Mohammad. Kalimitan crush lang or may mga ilang okasyon na nagkaroon siya ng mutual understanding na relasyon. Yun ay dahil ang naging sentro ng kanyang atensyon ay ang kanyang career.
Love can wait.
Ang lagi niyang sinasabi sa sarili. Kaya naman lubos siyang nalulungkot kapag naiisip niya na pati yata ang magpakasal sa isang babaeng talagang mahal niya ay hindi na din matutupad. Papunta na sana si Mohammad sa sitting room para makipag-usap sa kanyang ama nang makita niyang nasa labas ito ng terrace at abala sa pakikipag-usap sa kanyang mobile. Agad naisip ni Mohammad na kunin ang pagkakataon para takasan ang lahat ng suliraning kinakaharap at kahit paano ay makalimutan niya ang lahat ng bumabagabag sa kanyang isipan. Dali-dali siyang lumabas ng kanilang villa at pinaharurot ang kanyang BMW convertible.
Narinig na lamang niya ang kanyang ina.
Mohammad, come back here!
Pero hindi niya ito inalintana. Pinaharurot pa lalo ni Mohammad ang kanyang sasakyan. Nang makalabas ng kanilang villa, saka lamang pinatakbo at a normal speed ni Mohammad ang kanyang sasakyan at bahagyang tumingin sa langit para namnamin ang sikat ng araw at hangin na humahampas sa kanyang mukha, na para bang ipinaparamdam sa kanya na siya ay malaya kahit sandali lang. Maraming salamat sa inyong pakikinig at suporta, kabayan. Hiling lang po namin na patuloy ninyong suportahan ang aming channel sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-follow. Sa ganitong paraan, makaka-receive kayo ng notification kapag na-upload na namin ang susunod na episode. Dahil dito, patuloy naming maihahatid sa inyo ang mga kwentong pag-ibig na hango sa tunay na buhay. Dito lamang po sa Kwentong Pag-ibig True Stories Channel. Hanggang sa muli.